Oh, atras, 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 reverse. Ayan. Hmm. Yan. Yan, bumbahin mo yung clutch para magpasok yung fluid. Yan, oh. Ha. Oh, huwag mong galawin. Ah, sige, atras. Bawi, bawi lang. Ayun, nandun si ano. Matras si, si Dilatore. Huwag mong tingnan yung ano, yung gulong dyan. Side mirror lang.
Ah, ah, si Dilatore no ba?
Oh, guys, tinuruan ko si ano. Kahit hindi ko helper guys, tinuruan ko. Si anong pangalan mo? Alam ang pangalan?
Joseph.
Neutral muna, neutral muna. Ha?
Joseph Rapiza.
Rapiza, taga sa, saan probinsya mo?
Taga Samar, Barangay Diit.
Hmm. Da.
Duwinaw, Samar.
Oh, ilang ilang years ka na dito sa Dennis Trucking?
twenty seventeen ako eh, twenty seventeen.
Eh ano, uh, twenty seventeen ngayon ka lang naka ano, hawak uh, atras-atras talaga.
Oo, oh, yun lang.
Nung ano, may video tayo, may nag-request na uh, panoorin daw nila yung pangalawa.
Oo.
Eh ngayon, pangalawa na. Sige, wag mo nga tingnan. Sige, atras daw be. Sige, reverse. Ah. Hmm. Importante sa trailer, reverse. Sige, sige. Oh, alalay, clutching, clutching lang. Doon, tingin dyan ha. Kaya alalay lang. Oh, oh, dan, clutch, clutch ha. Bawi, bawi agad ha. Baka matama na naman yan dyan. Oh, bawi, bawi, bawi. Masubraan, kaunti-kaunti lang. Oh, clutch, clutch. Tingin doon sa kaliwa. Tatama, hindi?
Hindi, hindi.
Malayo?
Malayo.
Ha?
Malayo.
Ah, malayo. Oh, sige. Oh. Ano, city na yan. Mag-city yan. Kung ikanan mo, kaliwa yung ano. Ayan, bawiin mo. Kal oh, oh. Oh, oh, iabante. Basta lumapit na. Malapit na yun doon sa gutter. Iabante mo. Oh, oh, preno. Hmm, iabante mo. Tapos, iganan mo dito. Para lumayo dyan. Hmm, nandun si Dilatorio, matras. Oh. Sige, sige. Iganon mo dito. Dito, ayan, ayan. Dito, dito, dito. Ayan, ayan. Oh, sabay bawi na naman. Para lumayo sa gutter. Para hindi ka mabangga dyan. Sige. Oh. Ganon naman dito. Ayan, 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 ayan. Oh. Bawi naman. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Oh, preno, preno, preno. Oh. Eh, straight mo muna. Eh, oh, hindi na straight, oh. Kailangan magpreno ka, i-straight mo. Para hindi ka mahirapan. Sige, atras. Oh, reverse. Oh. Oh, neutral. Bumbahin mo yung clutch para magpasok yung fluid. Oh. Ah, wag, segunda yun. Ipa, pantak mo talaga. Ganon mo. Sige. Sige, sige. Okay na. Bitaw clutch. Alalay lang. Sige. Oh, alalay lang. Clutch, clutch, clutch. Oh, para hindi tatakbo matulin. Oh. Oh, bawi na. Sige dyan. Sige, sige. Atras. Eh, bawi na naman, bawi na naman. Bawi, bawi, bawi na naman. Bawi, bawi na naman. Yan, bawi na naman. Bawi. Ay, dalaki, laki na yan. Sige, sige.
Op, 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 op. Op. Mag-city na yan, ah. Tingnan mo. Malayo na dito. Tingnan mo kasi yung side mirror. Si, kaliwa, eh, kaliwa mo manubila.
Ito?
Oh, atra, reverse, reverse.
Abante ko?
Reverse, alam mo ba, hindi matama ka dyan. Sige, reverse. Oh. Eh, kaliwa mo manubila para hindi mag-city. Kanan mo yan. Oh, kaliwa. Kaunti lang, sige. Alalay clutch, bumitaw. Oh. Oh, kaliwa, kaliwa, kaliwa. Hindi mo makita ang point ito. Kaliwa, kaliwa. Op. Yan, oh. Matama, matama dyan. Oh, bawi na. Op, op, op. Preno, preno. Sinawala na dito. Matama na yan. Bangga na?
Hindi pa.
Oh, iabante mo. Ayan oh, kailangan ang puwit makita mo. Oh, sige, abante, abante. Oh, sige. Abante, abante, abante. Eh, doon, doon. Oh. Di wag bang doon mo na. Oh, sabay kanan, kanan, kanan. Oh, kanan. Sige, sige, paspasin mo. Oh, kapigi, paspasa. Oh. Op, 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 preno. Mm. Reverse. Bumay mo yung clutch. Oh, sabay, oh. Ay, sus, ganyan lang, oh. Kaliwa mo, kaliwa. Ka ikaliwa para ituwid.
Yan.
Mm, oh. Sige, alalay, alalay. Alalay, sige, sige. Oh, sige, alalay. Oh, clutch, kaliwa, kaliwa, kaliwa. Kaliwa. Kasi para makuha mo yung, makita mo yung ano, oh. Pag nakita na puwit, oh, ayan, oh, preno. Oh, op. Mm, ituwid mo yung manubila para hindi ka na mahirapan. Hindi, kanan, tingnan mo. Oh. Oh, alalay atras, sige, atras. Bi oh, sige. Alalay atras. Oh, tuwid yung ano, oh. Ayan, ganyan yan, ituwid yung ano. Bawi na naman. Oh. Oh, ayan, bawi-bawi lang. Uy, two seconds ang ano, tingin sa side mirror. two seconds. Oh, sige. Bawi na na. Ay, tingin sa kaliwa. Oh, na. Oh. Oh, puwit na, op, op. Ang puwit nandito na naman. Oh, na city na naman, oh. Kasi yung makina city, malaki ang kabig mo eh. Oh, abante mo muna. Abante. Hmm, yeah. Abante, andyan ang puwit, oh. Abante, doon, doon. Eh, doon. Eh, ganun mo lang, oh. Sige, kaliwa, kaliwa. Kaliwa, sabay kanan dito. Kanan, sige. Oh. Tapos kaliwa na naman. Iwati-wati mo ba? Yan, oh. Oh, oh, di. Tuwid, oh, preno. Hmm. Tingnan mo yung mano, ah, gulong dyan, yung straight ba? Neutral muna, neutral muna. Oh, tingnan mo yung gulong, straight ba?
Oh, ngayon, ito ang tandaan mo. Pag umatras ka kaunti, kung ano yung kinabig mong kaliwa, kakanan mo. Maluwag kasi to guys eh. Yung ano, kailangan ng sa dragling ball joint ito, kayong ano, maluwag na eh. Kaya kahit inang ano, malaki ang kabig. Ah, sige. Isa na lang. Sige. Kailangan kung ano yung kinaliwa mo, kakanan, para i-stretch siya, ha? Kasi kung malaki ang kaliwa, kakanan maliit, magsisiti siya. Oh. Sige. Oh, ayan, oh. Ganon, ganon lang. Bawi, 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 bawi naman, ganyan. Bawi na naman, bawi na naman, ganyan, bawi, ay, bawi. Bawi na naman sa kabila.
Yan.
Oh, bawi. Oh. Oh, guys. Oh. Oh, na-city na, oh. Oh, na. Sa, sa kaliwa, hindi ka tumingin. Oh, bawi. Oh, clutch, clutch. Hmm. Okay. Hop. Hmm. Hop. Hmm, hop, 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 hop. Hmm. Abante mo. Hop, abante. Eh, gilid mo kaunti. Oh, gilid mo. Sige, gilid mo yan. Sige, gilid mo. Sige, gilid. Para pahinga ka. Yung, yung paa mo kasi, ano na yan. Oh. Sige. Eh, sige. Hop. Saka na lang pag maayos tong ano ko. Maganda na to. Hop. Oh, sa sunod ulit. Eh, atras mo, eh, gilid mo ah. Eh, gilid mo, sige. Gilid mo sa gutter dyan. Tingnan natin, be. Huwag mong tingnan nga sa ano. Maano kasi side mirror. Ilabas mo, sige, sige, ilabas mo yung side mirror mo. Ay, yung ulo mo. Ganyan ako magtingin. Oo, oh, ganyan ang magtingin ko. Sige daw, atras. Alalay lang. Alalay lang. Oh, kanan, kanan. Kanan mo nabila. Oh, kanan. Yeah. Oh, alam na mo na eh. Alam mo na eh. Tingin ka na. Bawi, bawi, bawi. Hmm. Hop, huno, hop. Indo, indo, indo. Si atras ba?
Ah.
Isa na lang. Isa na lang. Oh. Isa na lang. Oh, city, hop. Hop. City na. Okay. Sunod ulit, ha? Parking brake. Yan. So, eh, pinawisan nga.
Pinawisan ako.
<laughs> Pinawisan siya, guys. Yan, guys. Yan, guys. Uh, kaunting ano lang. Kailangan ma ano siya sa clutching at saka sa R P M. Maano siya.
May singaw, ano yan?
Ha?
Parang sumisingaw.
Hindi, nag-ano yung parking brake niya. Ah, city niya. Oh. Maganda kasi mag, uh, ano, kung may cone, lagay ng cone, ganyan.
Oo.
Medyo malayo. Kasi yung dating tinuro ko, taga Cebu, si Neil Malik, ganda yun. Yung una pa lang, ah, ano na, nag-city-city na. No? Eh, dito, mahirap kasi dito. Lagay-lagay ka, hindi naman to, ano, ah, lupa ko. Oh. Ano?
Okay na ito? Ito.
Oh. Hindi, tuturo ko sa iyo ha. Ganito yan. Eh, panoorin mo yung ano, yung ituturo ko sa iyo. Ganon talaga. Hindi, wala yan. Nalak mo yata. Huwag mo ilak. Yung, yung ano, yan. Yung green eh, ano. Oh. Turo ko sa iyo yung hmm. Oh. Yung ano, yung pag ganito, kung ilapit mo, yung manubila, eh, ganun mo. Sabay isiti. Para yung puwit, para puwit, papunta dito. Papunta dito ang puwit. I-ganon mo siya. Sabay, i-ganon yung ulo. Eh, tingnan mo ha, tingnan mo yung ano. Panoorin mo ha. Eh, turo ko guys yung mga ano, mga basic. Nilagyan ko ng unan para yung puwit. Mababa kasi siya guys eh. Para yung puwit niya, ah, para yung clutch, di ba? Nilagyan ng unan para yung clutch, maabot niya. Release parking brake. Ganun yan, oh. Ay, ganyan. Tingnan mo, mga lakay, ah, ano, oray, oh.
Ah, sige.
E ganun ko, kaliwa ko. Yan lang, ganyan lang. Simple lang ba, oh. Oh, lalapit na siya diyan. Tapos sabay kanan. Oh. Oh, sabay kanan, eh, ganun mo sa kanan, tapos sabay kaliwa. Oh, para kikita na yung puwit, oh. Kita na yung puwit, guys, oh. Oh. Reverse tayo. Oh. Ganyan lang, oh. Bawi, oh. Bawi na naman. Kaunti-kaunti lang, guys, para matuto talaga kayo. Oh, kaunti-kaunti. Tingin ka lang sa side mirror. Oh, kaunti-kaunti lang, oh. Oh, ganyan.
Oh. <clears throat> Ah, ganyan lang oh. Oh. Kung, kung halimbawa kung kung puwet ipakaliwa mo, eh kanan mo yung manobela. Oh, yan oh. Tingnan mo. Oh. Oh. Oh, yan, di ba? Bawi naman ulit para oh, yan. Ayos. Oh, neutral, may parking brake. Ganyan lang. Eh sa akin, kung halimbawa kung may articulated ako, yung training school guys, ah, dalawang oras sa isang araw. Okay na yan, no? twenty-five thousand isang buwan. May mag-training na yan, no? Oo. Ha? Okay na yan. Tapos, sa isang araw, dalawang oras, wala na yan. Sa isang buwan, sixty hours. No? Okay na. Eh, wala tayong puhunan. <laughs> Ipon muna tayo sa Dennis. Ay, mag-arawan ito. Uh, isang taon. Pwede na siguro. No? Dennis Trucking. Yan. Oh, alam mo na patayin ito. Patayin mo daw. Okay, patayin mo. May mga basic to guys, oh. Wag, oh, neutral na yan. Ayan, patayin na. I-off ang susi. Oh, i-off talaga ang susi pagka patay na. Oh. Ganyan lang guys. Okay, pasa sino mga pasalamatan mo? Pasalamatan mo may-ari ng Dennis Trucking, boss. Uh, ganun ba? Go, boss. Salamat.
Boss, salamat boss.
<laughs> Sa truck mo.
Sa <laughs> truck mo, sa pagpraktisan ko.
<laughs> Sa, oh. <laughs> Hindi kasi ilang years ka na dito sa Dennis Trucking?
Ano na eh, twenty seventeen, ah.
Ang tagal na.
seven.
Oh, at least babawi ka rin na ano, no. Eh ngayon, ngayon ka lang na oh.
Natuto lang ako mag-drive.
Hmm.
Saya na ako.
Ngayon lang ah, ngayon ka lang naka ano.
Ngayon lang ako nakapag-drive ng truck na trailer.
Hmm. Saka ano guys, ah mahilig talaga ako magturo nung ano, first experience ko sa Cebu. Ayaw ko kung naalala ni Ladong. Seven years siya naging boy. Nakita ko kasi sa kanya, hugas-hugas ng ano ba. Ganyan din sa'yo. Mga, eh sa'yo, five years, ah, five years ka dito. Si Ladong, seven years. Boy siya, hugas-hugas ng auto. Eh ngayon, first experience ko doon, isang buwan lang kasi dahil na ako eh. Umalis ako dahil may naiinggit ba. Dahil lagi kami nagpair, eh may allowance. Inaano ako, eh, inano ko, eh, eh ano, eh ano ko yung, ay, distract, ah, distract yung ano ko.
Sayuin yan! Pag natuto na dito yan, mamamalagbag na naman dito yan. Madadagdagan na naman yung bumabalagbag sa garahe. Bale, balagbag, wala lang siksikan.
Yung, mamaya na, na, wala na yung utak ko. Yung sila dong, ano yan sa Cebu Series Product Company, boy siya.
Eh ngayon, dumating ako, first experience ko yan ha, year two thousand five. Oh, year two thousand five yun. First experience ko na magtrabaho ako. Kasi iba yung experience ko yung two thousand nineteen ninety-nine, yung easy ride ng, ng pinsan ko si Don Aus at saka yung kay auntie, Tata, uh, naging, uh, yung sa D N R dyan sa Dipolog, naging driver ako. Yung, ano, yung kay Ladong, two thousand five yun. Yung dinala ko ni, ni Eric Bael doon. Seven years siya, boy. Seven years siya, boy. Ah. Sabi ko, sama ka sa akin. Eh, pagsama, may allowance doon. Yung mga allowance na, gaya nga din dito na ano. Pina-snack ako. Ay, sabi ko, snack lang. Oh. Natuto siya. Oh, ay, umalis ako. Umalis ako. Ano yun? Naging naoperahan ako ng appendicitis. Ato. two thousand appendicitis. Naoperahan ako. Ayun na kasi.
P O.
Pag alis ko, ah, pag alis ko no, ano yun?
Hintay lang.
Sumakit na ang tiyan ko. Appendix na pala. Pero tumawid pa ako na operahan. Hindi yung doon talaga sa, sa ano, Cebu. Eh ngayon, driver si Lado ngayon. Hanggang ngayon, oy, hanggang ngayon, driver pa rin siya ngayon doon.
Driver pa rin.
Oh. Seven, ano na, ilang years na. Nalala yung kamay ko. Oh. Kaya kaibigan ko talaga, naawa ko sa kanya. Nag, magtanong muna ako guys, uh, kung ilang year na sa company. Ayaw ko naman na magturo na bago lang sa company. Kasi halimbawa, eh, potbolin sa company, mahirap na. Eh, madali lang yun. Bago pa eh. Okay guys, hanggang dito na lang guys. Ay, ito pala yung helper ko. Oh, fuck. Ngayon, ayaw, hindi mahilig sa ano, ayaw mo mahilig, kaya iba na lang.
Gusto ko manibela, babae. Yun ang hilig ko, babae.
<laughs>
Joke lang.
Ano, okay guys, hanggang dito na lang. Sa sunod, sa ulitin ulit. Ano, shout out mga kababayan mo.
Shout out. Shout out doon sa mga tropa ko sa probinsya. Ito, marunong na ako konti mag, ano, mag-practice.
Yun. Hindi, practice. Kaunti yung mga basic ba? Oh.
Atras ng trailer.
<laughs> Share.
Nag-aaral pa ako ng baby. Dati minamaliit nila ako.
<laughs> Yan, wag, wag na, wag tayong maliitin. Oh. Okay, hanggang dito na lang guys. Paalam.